Hello mga kapani, ngayong araw nga na ito ay pupunta kaming lawa at titingnan namin kung pwede kaming mamingwit. At yun na nga mga kapani, hindi namin ini-expect na meron pala ditong namimingwit. At meron kaming nakita dito na namimingwit na sobrang laki na nahuli nila. Yun na nga mga kapani, hindi ko lubos maisip at hindi ako makapaniwala yung isdang nahuli nila na sobrang napakalaki ay pakakawalan nila. At yun na nga mga kapani, napaisip na lang ako baka libangan na lang nila ang pamimingwit dito sa Europe. At lalo na ngayon dito sa Europe ay summer. At yun na nga mga kasama ko, sabi nila mapapasana all ka na lang. Paano hindi mapapasana all? Eh kung sa Pilipinas ito meron ka ng 5 araw na ulam. Mga kapani, kayo kaya ganyang kalaki ang mahuli ninyo, pakakawalan nyo pa kaya? Pero iba talaga dito sa Europe, wala tayong magagawa kung hindi tingnan na lang kung paano pakawalan ang isda. Kaya kami napaisip na lang kami ng mga kasama ko, baka pag namingwit kami at meron kami nahuli, hindi namin makakain si pakakawalan na rin namin kasi pag hindi namin pinakawalan kami makukulong. Yun na nga, nasa ibang bansa kami, wala kami magagawa kung hindi sumunod sa patakaran. Lalo na mga tao dito sobrang napakadisiplinado at sobrang napakalinis nila sa paligiran. At yun na nga mga kapani, malayong malayo sa mga napuntahan kong bansa. At ito na nga pala yung mga kasama ko dito sa Europe. At yun na nga mga kapani, balik na tayo sa malaking isda na pinakakawalan ni Kuya. At naghihintay na tayo dito kung mabubuhay pa siya or hindi na. Kasi kanina pa yun si Kuya naghihintay na kung mabubuhay pa or hindi na. Ang hinihiling ko lang ay hindi na kasi para pag hindi na, pwede na natin yan iuwi. Pero nagpapahinga lang siguro yung isda kasi baka napagod. Kaya naman mga kapani, samahan ninyo ako kung mabubuhay pa yung isda or hindi na. Mga kapani, napaisip tuloy ako kung mamamatay itong isda, ibibigay kaya ito sa amin? Ay nako mga kapani, kung mamamatay ang isda na yan, meron na tayong ulam at meron na tayong iuwi. Eh, pang 5 araw na yan, jackpot tayo mga kapani. Eh, paano ka naman magiging jackpot? Eh, hindi naman mamamatayan, mabubuhay yan. Eh, kung mamamatayan, hindi makukulong si kuya. Yun na nga mga kapani, hindi naman siguro ikukulong si kuya if ever na mamatay yung isda. Baka sakaling magmultahin lang siya kung sakaling mamatay itong isda na to. At yun na nga mga kapani, sa part na ito ay medyo kinakabahan si kuya kung mabubuhay pa ba yung isda or hindi na. Dahil kung hindi mabubuhay itong isda ay malamang baka ibigay na lang sa atin kasi wala tayong pang-ulam. Ay kung gano'n naman ang mangyayari kuya, ay ngayon pa lang ay taos puso ako nagpapasalamat sa iyo dahil ngayong araw na ito ay magkakaroon kami ng ulam. Yun na nga mga kapani, pag minalas-malas nga naman ay hindi natin ini-expect na mabubuhay pa talaga itong isda na ito. Yun na nga, mapapasabi ka na lang na sayang, ulam na naging bato pa. So paano yan mga kapani? Uuwi tayo ng luhaan. Mapapasabi ka na lang, ayaw ko na sanang umuwi. Dito, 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 dito na lang ako. O paano yan mga kapani? Thank you for watching.